Hello, what is up sa inyo lahat guys? Happy, happy Monday! Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video ng World of Warcraft. So for today, we are here sa dungeon ng, ano nga ulit to? The Culling of Stratholme. Okay, Heroic Dungeon. We are here together with Bathronius, Night Elf Druid, four point three K gear score. Si Ricky, Ricky is four point eight K gear score. Si Tachin with five point five, whopping five point five K gear score, Night Elf Druid, and Bob, Bob Kau Ka Kedax, okay? three point two K gear score. Okay? So punta tayo here. I'm not sure kung nagawa ko na ito ng video, pero yeah, we'll see. And today we are here with Ricky. Okay, so let's go into the Discord. Ano, Dongman? Hello, Dongman.
Oy, oy, oy.
Anong ginagawa nila? Putan. Ano, tignan natin kung may dragon dito mamaya.
Oh, meron yan, kunin mo, ah.
Yeah. Apparently kasi dito sa dungeon na to, pag heroic, katulad nito niraran namin, is merong um, dragon dragon drop ata yun, or may papatayin, papatayin kami dragon.
Mag-roll ka, mag-roll ka. 'Pag wala ka pa dun matik yan makukuha mo yan.
I'm not sure, pero tanong na si Ricky. <clears throat> Ano to, do, dong? May papatayin tayong dragon or drop yung dragon?
Drop yung dragon.
Nasaan yun? Nasa parang chest? Ganon?
Hindi, hindi, may slain lang ta's mag-drop na yan.
Ah, okay.
Yun yung ano, Bronze Drake Dragon.
Ayun yung nakuha mo.
Mm.
Mas, mas trip ko yung dragon ko, pero tignan natin. Buti sana kung three hundred percent yun eh.
Hindi, pareho lang ng ano yan.
Okay, let's go, let's go. Yung tank natin, druid.
Mm.
Ayos ah. Ito yung maganda sa heroic eh. Lahat alam na alam na yung ano ng dungeon eh.
Tagal lumabas nung ano, ah. Ayan, sa loob ng twenty-five minutes dapat makuha natin yung ano, yung dragon.
Yung alin. Saan mo nakita yung twenty-five minutes?
Ayun sa taas.
Taas. Wala sa akin. Ay, ayun. Time remaining twenty-five minutes.
Mm.
Okay.
Hmm.
Lahat ba tayo makakakuha no? O niro-roll yun?
Ni-roll yun, ni-roll yun.
O niro-roll yun?
Mag-roll ka 'pag ano, oo.
Let's go Dragon. Let's go Dragon! Sa ano yan eh? Sa Harry Potter. Yeah, let's go Dragon! <clears throat> Ay, sus dong.
Uy, pangit pa niya. Mount Harry Potter.
Harry Potter!
Okay.
Meron bang tren sa loob ng wall? Wala naman eh.
Magic nga dong. Pambira ka naman, oh. Magic sa, sa magic, lahat possible.
Tapos may lumilipad na kotse. Ano yun?
Magic nga, eh, parang yun.
<laughs>
<clears throat>
Tapos yung mga bling-bling doon sa sasakyan nagsasalita.
Bling bling. Anong bling bling?
Doon sa flying car.
Bling bling? Wala naman. Sa flying car, wala naman ah.
Yung may, may mga sabit.
Hindi naman sa flying car. Baka yung sa ano sinasabi mo, yung sa bus.
Ayun ata yun.
Welcome to the night bus. Yung ulo, yung nagsasalita yung ulo.
Oo.
Talaga dong, magic nga dong.
Edit lang yun eh. Ano yun eh.
Malamang, palabas yun eh. <laughs> Inang yan. Ayip yun.
Alam ko yun eh. Edit yun eh.
Kita ko yun eh. Di ba gumagalaw yun? Lugago ay patay no? two six six six. Yeah, let's go, dragon. You know. Bago si Mister Brown. Daw si Mister Brown.
Mister Bear.
Hindi, Mister Brown yan, Brown.
Ayan, si Mister na lang siya.
Lo. Oo nga, no. Siya, hindi, hindi na siya brown. Hindi na siya bear.
Kunat talaga ng ano eh, Bear.
Bakit yung dwarf hindi nagiging tao? Ay, maliit pa rin siya. Putang inaubos eh. Oh.
Human yun eh.
Dwarf? Mukha bang human yan, dwarf?
Yung ano lang nila, grabe ka naman. Ano lang nila yan? Ah, uh, oh, itsura lang.
Yung itsura lang ba? Ganon?
Ah.
Ayop yun.
Gusto mo tumangkad yan?
Hmm, ganon. Putang ina, matay agad yun. twenty-two minutes. Ah, let's go, dragon. <clears throat> Puta na si Pads. Ina mo, Pads. Oh, puta ng kunat na ito ah. Excuse me po.
Ba't na-chain ako?
Si Do, mahina ka nila lang dong man. Whoa! Cloth. No.
Sa leeg? Awis?
Sana.
Dun pa, ano.
Doon pa rin?
Hmm, or sa kabila yan.
Gago yan kung ganyan.
Ay hindi, 'di na wala yun, wala na.
Dami oh. Um, ayos, ayos lang ako ng... Okay. Okay, yan. Okay na. Okay. Okay na. So, uh, kamusta naman, kamusta naman kayo dyan, guys, no? <clears throat> Okay ba kayo? Okay, okay ba tayo dyan? Wala ba tayong problem? Okay. So, by the time of making this video, it's still January. Okay? So, I don't know kung kailan ma-upload to. Pero, sa dami ng nagawa kong video, meron na akong video up until um, April ata, April. Or even May. I don't remember.
Nandiyan yung <unintelligible>
<clears throat> Let's go, Dragon. Ay, nandun tayo ng layo ah. Layo, dong. Yung druid hindi na kailangan mag-mount eh, no?
Kailangan pa rin.
O may cooldown niyang panther na yan. Medyo
Pi forty percent lang yung speed nun, eh.
forty percent?
Hmm.
Eh, pagka wala kang mount, ilang percent ba tayo?
Hindi ano yan, ano yung tawag dun, travel form yun, ah, forty percent.
Kaya nga. Ilan? thirty?
forty, forty.
Eh tayo, ilan ba, ilang percent ba tayo?
Yung lakad natin?
Oh.
Ay di ko alam.
zero percent? Ang bagal eh, oh.
Normal.
<clears throat> Ay, nag-queue ka ng heal? Akala ko ba mag-queue ka ng ano? Damage.
No, para mabilis.
Yun, no, diba? Sabi sa'yo eh. <clears throat> Okay.
Wala rin naman masyadong damage. Pag nag-damage ako, eh, yung item, yung gear ko pang healing.
Helling.
Pwede naman, bumili ulit ako ng isang set.
Putang ina.
Kaso sayang eh.
Gago si ano.
Sino?
Ayun oh, siya yung binabanatan eh. Si Tachin. Tachin. Yeah, let's go, dragon! What is that? Sana nagkakaroon ako bigla ng status shit ah. Pag heroic pala, mas tumataas yung buhay.
Hmm.
Ay, speaking of heroic, guys. So, triumph check tayo. So, currently meron tayo anim na frost, sixty-two na triumph. Nag-ano kasi kami, nag-normal kami kanina.
Say hello to some.
Kasama si Angelo. Gumawa kasi siya ng Death Knight niya. Tapos, tank. No, nilalaro-laro niya yung Death Knight. So, naglaro kami ng normal. Nakakakuha ako ng Emblem of Triumph. Ibang-iba sa normal. Nung nakipag, nakapag-heroic na ako, yung normal parang, parang wala nang, wala nang thrill, wala nang, wala nang challenge, parang ganun. <clears throat> Pero hindi ko pa naman, hindi ko naman kayang solohin, obviously. Pero, still, di ba? Mas okay yung heroic. <clears throat> Ano, Dongman, dun pa rin?
Oh, anong doon pa rin?
Ayun, nandun pa rin yung flag eh.
Kabila na ata yun eh.
Are you sure?
Hell yeah, I'm sure.
Are you sure, puto?
I'm sure. Eh, bato.
I see, ano? Follow me. Ay, hindi. Tapos na pala yung wave, gag. Dali, sixteen minutes, oh. Dali.
Tagal natin, ah.
Nga.
Dapat nasa mga eighteen minutes na pagpunta natin dito, eh. Ah, mabilis lang 'to. Sana umabot.
Abot yan. Putay na kasi yung R P eh, oh. Ano na Arthas?
Hala, Arthas. Mamamatay din naman yun, eh. Asan yung isa? Ayun.
Andiyan na.
I don't have enough.
Lagi ako nabubuhat sa dungeon ah. Putang ina, hindi ko ramdam yung damage eh. Oy, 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 masakit dong man.
Yeah, I got you. Dapat
<clears throat>
mahirap 'pag ano, takbo ka. Target not in line.
Ano nga, pasensya nga pala guys, no, na ano yung lalamunan ko eh. Ano na naman ako eh, may parang ubo. Hindi ko alam, di na ako nawala ng ubo.
What pa?
Puta, para ako may sinusitis ba yung tawag doon? Ewan ko. Anyway, so I'm fine. All good style, all good, all good. We chillin'. We chillin'. <clears throat> Wow. Meron din dito eh, dalawang ano eh, dalawang side eh, no? Uy, gago to. Dongman si To.
Kita ko yan.
We.
I got to.
Ilang minutes na lang? fourteen minutes. Kaya naman pala to.
thirteen minutes, abot kaya yun.
Parang gusto ko manood ng anime ah. Yung tipong Yakitate Japan, man, ganun.
Gusto mo isekai na anime? May na-enjoy ako bagong anime ngayon, eh.
Ano yun?
Cooking in Another World.
Ano yun?
Ganito rin, parang ito, M M O. Yung ano niya.
Ay, ano yun? Anong ginagawa niya doon?
Na ano sila isekai, tas yung power niya cooking.
Wow.
Pero yung cooking niya, di niya alam, nagkakaroon ng stats yung may dagdag nagkakaroon ng stats yung ano, kumakain.
Ah.
Tas dun niya nalaman na ano, tawag dito, dangerous yung kapangyarihan niya, pwede siyang gawing slave, yung mga gano'n.
<clears throat> Hmm.
Pangluto niya.
Comedy yan?
Hmm, comedy din.
Tignan ko. Ilang season yan?
Bago lang, nitong January lang.
Ay, putang ina mo, hindi na. Tapos hindi pa kompleto. Hindi, oy.
Hindi pa kumpleto.
<laughs>
Episode one pa lang.
Episode, hindi, oy. <laughs> Tayo.
Ang kulit na alam ko alam mo kung anong pangalan ng skill niya?
Ah.
Grocery store.
Putang inang skill yan. Tinamad mag-isip yung ano, writer ah.
Mm. Pero kaya niya ano, yung power niya yung pwede niya ilabas yung tawag dito, yung parang nakikita sa screen, alam mo yung sa Sword Art Online?
Oh.
Yung U I.
Hmm.
Gano'n. 'Pag ilabas niya yung mga ano. Tapos yung mga pagkain galing Japan.
Ba't ano ba yung manhwa?
Yung mga nandun sa yung mga nandun sa ano, yung 'di ba kasi grocery store yung skill niya, 'pag naglabas siya ng menu yung mga recipe galing Japan, eh.
<clears throat> Hmm. Ah, hindi. Ano nga pala. Isekai nga pala.
Mm, is
Ay, gago mali pala.
ten minutes Arthas, bilisan mo gago.
eleven minutes yun. Tang inang yan. Dali, dali, dali. Arthas.
Kailangan makuha yung dragon.
Arthas ka ng ina mo. Mahirap yung papatayin doon.
Dali lang.
Ang dali lang.
Kahit mag-isa ka kaya mong patayin yun, eh.
Hmm. Sakit din eh, oh.
Basta nasa six K gearscore na.
six K, hayop ko.
Oo, madali lang kasi madali lang.
<clears throat> Ang dami kong gustong panoorin like Yu-Gi-Oh, Yakitate Japan, yung mga old school. Kaso, next time, ang dami natin ginagawa.
'Pag sinabi mo kasing, "Ay isang episode lang, ay isang episode lang ako ngayon." Imposible. I'm on the Viper.
Nagre-regen ako ng mana kanina eh. Siyan nyo lang. Ito to.
Mamana. Ilang minutes na lang, ten minutes, shit.
Kaya natin yan.
Hurry up.
Hurry up. Don't wake me up. Wake me up, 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 up.
Me up, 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 up.
Loh. Ay puta, mala, mahaba pa pala to dongman.
Ayan.
Aray ko, joke lang yun. <laughs> Tain la, gago.
Yung ano doon ha, yung tangke ha.
Hmm. Heal pa ba kita?
Wag na, wag na, wag na, wag na.
Buong game, wag na kita heal. O, diba? Misdirection on top.
Wala man ako nung skill na yun eh. Tinignan ko kanina. <clears throat> Excuse me. Misdirection. Nasaan ba yung hayop na yun? Ganda, ano ngayon ako naghahanap ng skill.
Tapos pa ata yan.
Um, I don't know where it is. Is it on survival? I'm new here. I'm new here.
eight minutes.
I'm new here ang putang inang sagot yan. Walang kumausap. Ayan pala, seven minutes eh.
Hmm. Hmm.
Nasa survival. Survival. Ito ba yun? Ayun, misdirection. Putang ina mo. Ito pala yun. Got it. <clears throat>
Andun, kinausap ko na sila lang ah. Kasi pwedeng hindi kunin yan eh.
Tara. Nga. Let's go, Jura. Ayun. Eh ba yung Guardian of Time? Ah, hindi ito.
Oo. In Infinite Corruptor.
Infinite Corruptor. one hundred percent drop niyan?
Oo. Mag-roll ka daw.
Uy, putang ano. O, syempre. I got it. <clears throat> Grabe naman sila.
Eto? Need.
Eh.
Sino nakakuha? Uy, puta ako nakakuha, gago!
Yun! Malamang.
<laughs> Bakit?
Meron na kami.
Ano?
Pag may, pag meron na, di na pwede.
Hindi, nag, nag-roll yung ano eh. Ay, grid pala yung niroll niya.
Puta, tibay naman nun. Pwede man, di naman pwede ibigay. Nag-grid pa yon.
T Y for Dragon. Gago dong, pahila ko. Ayop ko. Tignan mo, oh. forty-three seconds corrupting blight. eight percent of maximum health dealt damage. Every three seconds. Puta.
Pumasok naman si Arthas? Putang ina.
Here you can cast M D again. On tank at the beginning of the... Yes. I will. Thank. Where's the tank? Asa ba yung tank? Ayun. Dong pahil. Putang ina mo.
Pinas ba to?
Okay, ilan, ano na lang naman eh. two seconds. Uy, gago. Ang ganda nun, no? Putang inan to. Ah, parang ang lambot niya. Patay agad yun. Sleep.
Ano yun? Walang drop?
Ito, tanga, hindi pa kinukuha. Sira ulo, oh. Ayan.
Yun. Next.
Defense rating, pare, no.
forty-eight.
Shield. Oh, no.
As shield.
To the ends of the earth.
Ano po anong ano?
Tara, live. Live na, dong.
Wala.
Bakit?
Sino, sino kung anong ano? Frozen orb.
Yung ano, yung... Ay, no, yung... Ay, independent pala yun. Ewan ko.
Wala pa ata. Live na ako.
Ah, si Bak, putang inang to.
Hello guys, so that is it for the video. Yan, diba, naturuan pa tayo, diba? Okay lang yung mga ganyan, tinuturuan naman ako para, syempre para malaman din natin. No? Hindi ko naman tinitikan as yung parang nang mamaliit yung mga ganun-ganon, no? Um, anyway, so that is it for the video. That is it for the run. twenty-five minute video, not bad. So we just finished um, Stratholme, something like that. Tapos kanina meron tayong sixty-one ata na Triumph, Emblem of Triumph. Tapos ngayon tignan natin, boom, we have sixty-eight. We basically got seven. No, if if ewan natin, pero makikita nyo naman sa beginning of video. Pero I think we got seven kasi sixty-one ata yung ano natin kanina, E O T. Yan, Emblem of Frost still six. Yan. So that yeah, that is it for the video guys. I hope you like it. I hope kahit papaano nag-enjoy kayo, nagustuhan nyo yung video. And kung bago lang kayo, I hope kahit papaano nakatulong yung guide. And also nakakuha kami, nakakuha ako actually ng dragon. Uh, it's a, it's a drop. Yan, hindi ko may papakita sa inyo kasi bawal lumipad dito sa ano eh. Bawal lumipad dito, lumipad dito sa uh, Stormwind. No? Uh, tignan natin dito sa pet. Asan ba 'yun? Nakalimutan ko ulit kung saan kinukuha yun. Uh, P. No, na hindi sa P, O. Of course, hindi sa O. Sa I, hindi. U, hindi. L, no. M, N. I forgot kung saan siya nakalagay. Ito pala, mount. Bobo. Ayan, ito siya. Uh, yung ating mount. Lagyan natin siya dito. Boom. Ayan. Bawal lumipad dito sa Stormwind. Okay. Anyways, that is, that is it for the video. I hope, no, na nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J and I will see you all next week for my next video.